Maaaring unti-unti nang nakakalimutan ng mga bagong henerasyon ngayon na may isang magaling na aktor na kahit sina Fernando Poe Jr. at Joseph Estrada ay humanga sa kanyang galing mula pa sa kanyang pagkabata nang mag-umpisa itong maging artista. Isang aktor na maagang pumanaw dahil sa isang aksidente na kumitil sa kanyang buhay sa edad na 39 lamang. Ating alamin ngayon ang kanyang buhay dito lang sa Istoryahe. Si Jay Ilagan ay isang artistang Pilipino na nag-host ng Stop, Look and Listen at nagbida sa My Son, My Son at Goin' Bananas at lumahok sa ilang mga pelikula. Ipinanganak si Julius Abad Ilagan noong January 20, 1953. Naging matinee idol siya dahil sa kanyang kagwapuhan at pinagbibidahan ang mga pelikulang tulad ng Maruja 1967, Tubog sa Ginto 1970, Pinoy Crazy Boys 1974 at Hinog sa Pilit. At dahil ang hitsura ay may malalim na talento, nakalagpas si Jay sa paglipat mula sa teen star tungo sa adult na aktor. Nanalo ng Gawad Urian Best Supporting Actor Trophy noong 1982 para sa pelikulang Kisap Mata. Isa pang Gawad Urian Best Actor noong 1985 para sa kanyang papel sa Sister Stella L. At 1988 FAMAS at Film Academy of the Philippines Best Actor para sa kanyang pag-arte sa Maging Akin Ka Lamang. Ang kanyang unang comedy movie ay Ato Ti Bonjing noong 1973 at ang kanyang huling comedy movie ay Sa Totoo Lang. His final film appearance was Alias Pogi 2, Iguguhit Ko Ang Dugo Mo sa Lupa. Si Jay ay lumabas sa 36 na pelikula at dalawa para sa TV, sa Prinsipe Abante at Going Bananas. Si Jay ay anak ng Sampaguita star na si Corazon Noble at direktor na si Angel Esmeralda. Nagsimula siya bilang isang child actor na orihinal na ginamit ang Angel bilang kanyang screen name. Nakatapos din ito ng kanyang pag-aaral sa college.
Noong nag-umpisa pa lamang ito sa pag-aartista, paboritong-paborito ito ni Fernando Poe Jr. at lagi niya itong dinadalaw. Siya ay ikinasal sa kapwa-artista na si Hilda Koronel. Kalaunan ay naghiwalay sila at siya at ang isa pang kapwa-artista na si Amy Austria ay nag-live-in. Nagkaroon siya ng dalawang anak, sina Alexandria at Leona. Si Jay ay nananatili kay Amy hanggang sa kanyang biglaang pagkamatay noong February 3, 1992. Noong gabing iyon sa Quezon City, nawala ng kontrol si Jay sa kanyang motorsiklo at nadulas hanggang sa kanyang kamatayan. Ayon sa mga ulat, hindi nakasuot ng protective helmet ang aktor. Siya ay 39 na taong gulang lamang. Isa ito sa dahilan kaya nabuo ang batas na Motorcycle Helmet Act, Republic Number 10054, also known as the Motorcycle Helmet Act, upang maprotektahan ang ating ulo sa mga aksidente ng pagmumotorsiklo. Kahit papaano, magkakaroon ng proteksyon ang isa sa mahalagang bahagi ng ating katawan. Ayon sa National Highway Traffic Safety Administration o NHTSA, mula 2002 hanggang 2017, mahigit 25,000 na buhay ang nailigtas dahil sa pagsusuot ng helmet. Malaking bagay ang 37% na maiiwasan ang malubhang pinsala sa ulo kung kayo'y nakasuot ng helmet at 45% naman sa mga back rider nito. Sa Pilipinas, ilang showbiz personalities na rin ang pumanaw tulad nina Director Lino Brocka, AJ Perez at sikat na valideer na si Ric Segreto ang nasawi dahil sa vehicular accidents. Sina Brocka at Perez ay nagkaroon ng magkahiwalay na aksidente sa sasakyan, habang sina Ilagan at Segreto ay biktima ng mga aksidente sa motorsiklo. Bigla man ang pagpanaw ng aktor, naiwan naman ito ang kanyang kornea na naidonate sa Manila Eye Bank Foundation at napakinabangan ng mga taong walang paningin. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Shout out kay Hector Nepomuceno, Mel, Maricris, Marinel, Pabs TV Official, Jojo at Ashley Yongko, Setsu. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.